So ayun, magandang araw mga kabukid. Ayan, kasama natin si Spade. So ngayong araw, pupunta tayo ng Clark, Clark Airport. Yan, may susunduin tayo. Ayan, hulaan niyo kung sino. May mga kasama ulit tayo sa farm. Ayan na si Missus Alright, let's go. So guys, dito na tayo sa Clark. Mabalacat, uh, Mabalacat Gate tayo dumaan. So ayan, dito mas malapit yung Terminal two, yung bagong terminal ng uh, Clark Airport. So ito yung rotonda, ayun natin pa airport eh. Yun, yung papuntang airport. Ayan, malapit na malapit lang siya sa Mabalacat Gate. So first time natin magsusundo dito sa Terminal two. So ayan na nga guys, Sigur eto na siguro yung airport. Ayan. So dito pa yung way. Straight pa. Meron na namang runabout dito. Oh, yeah. Yun na siguro yung way o airport. Oh, maluwang oh. Doon yung exit. Luwang ng parking oh. Yo, lawak talaga ng ano ng Clark. Yan, hindi ko alam saan papunta ba yan. So sa arrival.
Departure.
Han. Arrival tayo, arrival. Departure sa taas.
Arrival
Ay, ba't dumiretso tayo? Dapat parking muna tayo, di ba? Yan, hindi ko pa alam ang galawan kasi dito guys. Subukan na. Makakaikot naman tayo eh. Oh. Dito ang way natin mamaya pag nandyan na sila.
Ah, dyan sila magdadaan?
Oh.
Oh.
Bay one to four. Bay one to four tayo mamaya.
Malapit na sila?
So, yan, iikot tayo. Dito tayo magpa-park mamaya. Ito, ito ang way natin. Kaya lang, dahil mag-aakyat tayo ng box sa taas, baka patatawid na lang sina mama. Yan, tingnan-tingnan nyo na dyan. Baka nandyan na rin. Uy!
Aray.
Ayos ah. Raptor.
Sheesh.
Paano hindi ka nakaseatbelt?
Nakuha ba sa camera yun?
Ganyan talaga na pag di ka nakaseatbelt. Tingnan mo kami, okay lang.
So yun guys, umikot kami. So kailangan pala kanina nag-left tayo para sa parking sa may departure. Medyo malayo yung ikutan niya. Balik tayo dito sa uh, runabout. So ayan ang, ay pwede pala sa kabila. Press the button once. Alright. Oh, card sila. Okay. So maghanap tayo ng parking yung, ah, dito yung park and fly. Regular parking this way. Medyo malapit ah.
May nandiyan.
So ano yun? May mga balloons yung mga ano.
Labo.
Ah, pagi pagi.
Siguro may ano.
So hanap pa tayo mas malapit doon. Ano kaya yung mga to? Ayun o. Pakita mo.
Uy.
Ah, hindi. May uuwi. Ayan o. May mga letters for ano?
Forgive me.
Ah, forgive me. Malaking kasalanan yan. <laughs>
Forgive me.
Daming inarkilang ano. Daming inarkilang sasakyan. Forgive me.
Bakit? Ba't may forgive?
I don't know. May kasalanan siya kaya forgive me. <laughs> Sana may parking pa tayo mas malapit.
Siguro yung asawa.
Laki naman.
Pwede na tayo dito. Wala. Ay, ito. Ayun, ayun, ayun.
Ayan, ganyan na lang.
So yun guys, arrive na. So na-delay siya ng forty-five minutes.
Five minutes lang.
Ikaw mo nita.
Na?
Si Lolo.
Landi ko pa, may delay kami.
Pwede la, pwede la kaya dala parking din eh.
Na?
Pwede la kaya dala parking.
Mangutang tama.
Lola! Lola!
Ang na pwede lang dala parking parking.
Tingin na po yung bagong, mayroon ng bagong meron parang
Din eh. Yung parking.
Oo. Ayo.
doon na po namin po ilalagay yung mga box.
Alabas mo na yung magkene sa keng, no?
Manaya tanakit.
So ayun guys, nandito na sila Mama and si tatang ko. Bali, kukunin ko lang yung sasakyan. And then, mapuntahan natin sila doon. Saan yung sasakyan natin? <laughs> So ayan, nakita na natin sa sasakyan. Umikot-ikot ako sa, sa pangalawang ay pangalawang layer pala ako nag-park. Hinahanap ko sa second layer. So ayan, traffic yung palabas. Dahil halos sabay-sabay nagka uh, lumabas sa airport yung mga bagong dating. Pwede naman pala dalhin dito yung card. Kaya lang okay na rin yung doon natin sunduin.
Sundo na po sila Lola at Lolo.
Hindi naman gumagana.
Dito na po kami. Ayun.
Ayun, gumagana na.
O, Lolo, ikaw daw, oh.
Hi, hello. Welcome to me.
See you at house.
Share na kayong kaya rin.
Ayun guys, nag-order tayo ng Chowking.
Yun yung mama ko sinimara.
Daddy, baba mo yung window. Video sila.
Ah, ngayon nila ata.
Kapuna na share.
Sa earth.
Ba't kaya tumingkay ta plastic?
Ay, paluto.
Ayun. Thank you.
Tandungan na lang tatong.
Thank you po. Ayun guys, na nakakuha na, kinuha na namin pagkain. Madami.
Four lang yung chicken, wala kang chicken niya.